Dito dati, ang lupa, hindi mas, hindi maganda kasi ang mga bato. Ang ginawa namin, bumibili kami ng lupa, medyo may kamahalan lang. Mga horse manure ang binili namin. Mahal siya pero nagagamit namin ng mga ilang taon. Tapos, itong mga dahon, gagamitin din namin itong mga pataba. Yung mga tira-tirang mga mga pinagbalatan na mga gulay. Yun, ginagamit namin yun para gawing pampataba ng mga tanim. O di ba, healthy pa yung mga tanim mo. Healthy pa yung mga makakain mo. Hindi tulad sa store na meron na silang nilagay para pampa-reserve. Dati nga bumibili ako ng talong na in-slice ng na talong dyan sa mga sa mga da, mga kali-kali. Nakapagtataka yung mga talong na in-slice, masyadong maputi. Ano kayang nilagay nila nun? Nakakatakot tuloy. Yung kaibigan ko naman nagbibiro na baka nilagyan ng formalin. Sabi ko, hindi naman yun totoo. Kasi wala naman tayong ebidensya na nilagyan talaga ng formalin yung mga pagkain para pampa-reserve. Eh, ang maganda talaga, kung ano lang ang ang, ang gawin natin, magtanim para makasigurado ka, makasiguro ka kung ano ang nilagay sa mga pagkain mo, kung paano mo pinapatubo. 'Di ba? Ang ganda pa naman ng fresh na vegetables galing sa garden. Iba talaga ang lasa, medyo manamis-tamis kaysa bin, sa sa mga gulay na binili mo, lalo na pag hindi na fresh.
Kaya ang gawin natin dito, kailangan natin na magsipag, magtanim ng marami. Para pag yung iba ay hindi tutubo, eh meron pang matitira. Pag yung ibang tinatanim ay kinakain ng mga hayop, eh meron pang matitira, hindi lahat. Oh, di ba? Ayan. Tingnan mo naman. Mga manok din dyan. Libreng itlog na rin. Kung anong mga tira-tirang gulay yun, niluluto. Yung patapo, yung ano na, nas, mga nasisirang gulay or, or sobrang gulay mo. Kahit kalabasa, kinakain nila yan. Gadgarin mo lang. Oh, ayan, di ba? Oh, ayan oh. Oh, yan. Tingnan mo naman. Ang dami. Ang dami.